Oh, thankful naman kasi hindi dahil sa kanya, wala akong alam ngayon. Saan na kaya ako ngayon na nagtatrabaho. So ang gusto ko talaga, na-enjoy ko yung trabaho ko nito. Masaya ako sa trabaho kong ito. Ako po si Jerry Catubig, forty-one years old, at pintor ako. Dito po sa barracks ko po na nagsisimula ang lahat. Sa barangay komunal po ito, Davao City po. Pagka umaga, maliligo, tapos kakain, tapos pupunta na po sa trabaho. Ako lang po mag-isa, tapos yung family ko po, ah, andun po sa Barangay Mintal. Minsan din po, ah, nahihirapan din po akong tumira na mag-isa, pero ganyan talaga ang buhay natin. Kailangan lang tayo ng kumayod kahit malayo sa ating pamilya. seventeen years na po ako nagpipintura. Bago ako nag-asawa, yung biyenan ko po ay talagang leadman ng pintor. Kaya yon, tinuruan niya ako, tapos lahat ng mga natutunan niya, tinuro niya sa akin. Doon, nagsisimula. Ah, malipay jud to sa kuha, makakita sa kuha. Hmm, kay dugay naman pud siya wa kakita sa kuha, mga eight years na. Kasi malayo na sa kanila. Tapos dito lang man sa kabila yung bahay ng asawa ko at mga anak ko. Mao ni ako ang ugangan na si John Monteroso. Mao ni siya ang nagtudlo sa kuha sa pagpintura. Pa, daghang salamat sa pagtudlo nimo sa una sa kuha, sa pag sa pagpintura, pagpintor.
Mm. <coughs>
Nya sinasaulo ko pa rin yung mga mga bilin mo, mga lakasan ng loob para sa pamilya, sa puso lagi ang trabaho. Masayang masaya ako na nagkausap din tayo ngayon.
Mm.
After eight years, ngayon lang tayo <laughs> nagkita at nagkausap.
Oh, tagal, tagal na. <laughs>
Masaya po ako sa opportunity na dumating sa buhay ko ngayon.
Ang pasabi ko lang kay Jerry, magpasalamat din ako sa kanya. Kay lahat ng tinuro ko siya, yan ano niya ba, i, yang ginamit din ang natunuhan ko sa pagtrabaho. Ganon. So, i-try mo lang, Jerry, nga mas mata ang naabot ko, mas mataas ka pa, di ba? Yun lang sabi ko. Medyo.